Good good afternoon mga kanayon. Ngayon po ay dito po ako sa P I C C po mga kanayon. Ah, nag-aabang ng mga pasahero na lumalabas galing sa S E C. Ah, ito po ang pila sa taxi. Ito.
Sarap naman yung Red Horse.
Ah?
Sa Pepsi ka, laging
Masarap naman yung mini Red Horse.
Oo.
Ah, taxi!
Ayan po, nag-aabang kami ng taxi.
Sarap kasi yun.
Ayaw ito.
Para sa may mga taxi. Ayan po mga kanayon, ay nag-aabang po kami ng taxi mga kanayon.
Asa naman ka?
Ah,
Sa?
ang layo.
Tingnan mo yung picture niyan, mag-comment ka.
Galing dito yon.
Galing dito lang. Ha?
Ang ganda ng view dito mga kanayon. Oh. Parang nasa gubat lang kami.
Wala na yung jeep dito eh, di ba?
Oo.
Bakit walang sili?
Ha ha ha.
Mag ano ka, yung...
Mga kanayon.
Huwag mo kalimutan yung kamatis. Ay, yung suka ko. May suka dyan si nanay. Laban ko na.
Ha ha ha.
Alam ko yung suka yan.
Ha?
Gago, kumaraw.
Para nga eh.
Naku, taxi naman.
Ay hindi, may kasama.
Kanina eh. Kami sakay, di ba? Swerte taxi. Ayaw kasi tumingin dito eh.
Ay, tumingin eh.
Oo, kung tinakbo mo doon, sakay yun.
Ala, ano yon, suplada yon.
Hindi niyo nakita dyan si Kuan?
Ay, yan dati na.
Ganda, ganda. Ah, dito mga kanayon, marami pong nagja-jogging po mga kanayon.
Taxi.